Mga tol, so andito ang dalawang kakampi natin, mga teammates natin. So again, magtatanong tayo ng darkest secrets ng dalawang to. Unahin din natin syempre yung... <laughs>
Oh my God!
Hindi yan darkest secrets. Okay. So unahin natin ladies first mga tol, nandito si Ash. So ano nga ba yung pwede mong ma-share na darkest secrets mo sa buhay?
Nagnanakaw ako ng notebook.
Oh, sh. Here we go again.
Oh!
<laughs> Ano?
Ilang taon ka niyan?
Way back, way back.
Hindi, parang grade, ano ako nun, grade, grade one. Kasi nga may ano, may favorite ko talaga yung character ng notebook ng classmate ko, which is friend ko siya.
Mm-hmm.
Ah, ginagawa ko, kinuku kinukuha ko yung mga notebook niya, tapos pinang, ina, inaano ko, pinipilas ko lahat.
Pinipilas. Okay.
Kasi nga parang naiinis ako na bakit siya meron.
Okay.
Kinukuha ko siya, tapos hindi ko siya ino-own. Like, tinatapon ko siya kinabukasan. Ah, ganun.
Para lang pareho kayong mawalan.
<laughs> Oo, ay ganun.
Mm. Eh, ito bang kaklase mo yung nahuli ka, something or ano man, ever?
Hindi, hindi niya ako nahuli kasi hindi mo niya nakita sa akin. <laughs> Na ano, parang,
So may pagpapalos ka.
Mm.
oo, parang na ano, nakita na niya sa basurahan. Oo.
Mm.
Parang tinanggalan ko lahat.
So, ilang beses mo itong ginawa, Ash?
Ay, ano, isang beses, pero lahat ng notebook niya kinuha ko.
Mm. Oh, okay, okay.
Kasi ah, favorite ko kasi yung Barbie. Tapos, ano, may Barbie siya na notebook sa National Bookstore.
Mm.
Eh, nasa Masbate pa kami noon. Wala naman mas- National Bookstore sa Masbate.
Mm.
Tapos, ang gaganda.
Mm.
Tapos, ko, wala, naiinggit ako. Kasi sa akin, bakit, oo, sa
Probinsyana ka pala.
Mm.
akin, bakit Bratz yung sa akin?
Mm.
Gusto ko Barbie. Tapos, ang binibigay sa akin ni Mama Bratz.
Mm. Mm.
Saka na ginagawa ko, kinukuha ko yun. Pag na, nakikipaglaro siya, tapos ako, tinatago ko yung bag niya, kinukuha ko yung mga <laughs> notebook niya. Tapos ginagawa ko na sa bahay na. Kinakalas ko yun lahat.
Mm.
Tapos ibabalik ulit sa ano, dadalhin ko kinabukasan, tapos nasa basurahan na namin, sa mismo classroom namin.
Mm, okay.
The best.
Mm.
The best. <laughs>
<laughs> Okay, thank you, thank you, Ash. Ah, yung sinashare na dark secret, ano.
Parang ano yun, no? Fulfillment sa
<laughs>
Yung, alam mo yung insecure, ang insecure, ganun kaya parang gusto mo parehas kami mawalan. <laughs>
Okay, thank you, thank you. So, dito naman tayo kay ah, John, okay, kay Luwas. Tatanong natin kung ano nga ba, tol, yung pwede mong ma-share na darkest secret mo sa buhay talaga.
Okay, okay. Actually, pinag-isipan ko to eh. Pero ang siguro ang share ko, I was ten years old.
Oh, okay, okay.
Um, kasagsagan ng ano yan, um, addiction sa computer.
Mm.
Kasagsagan ng oh, Dota, Counter-Strike, S F, Crossfire, yan.
Dota, Dota, oo bro, oo, oo. Mm, mm, mm,
Wala akong pera. Di ako binibigyan masyado ng allowance ko ng airmats ko, ng AirPods ko.
Oh, sh. Here we go again.
So, yung pambaon ko, sakto lang.
mm.
Tapos, it happened one time na inutusan ako ng tiyuhin ko na kasi may, ano, may apartment kami dun eh.
Mm, mm,
Pero sa lola ko napupunta lahat ng pera. One time, inutusan ako ng tiyuhin ko na addict din sa, ano, sa computer.
mm.
Na mag- mag-advance ako ng ano ng singil.
Ah.
So pinakuha ko. Multiple times nangyari yun, ako inutusan na mag-advance hanggang sa natutunan ko na siya without consent from my uncle.
Mm.
Ngayon, nung addict nga ako sa computer, naisipan ko na pwede siyang ano, pwede siyang maging source of ano ko eh, funds para pang computer.
Okay. Oo.
So it happened na ako na yung nag-a-advance ng pera para may pang computer ako.
Okay, okay.
Eh, yun ang pinaka isa sa darkest secret na gusto kong i-share.
Grabe yun. Oh.
Kasi wala pa ako napagkwentuhan.
<laughs>
Oh, wala, wala ang nakahuli sa akin. Ever since tinago ko lang sa sarili ko yun.
Oo.
So, yun.
Okay. Okay, thank you, thank you, Lucas, sa pag-share niya na sobrang kon nila, sobrang parang ginawa ko din dati yun <laughs> kasi nga, di ba, sobrang kadikan ni talaga ng mga Dota Dota that time. And again, mga tol, salamat talaga kay Lucas and kay Ash sa pag-share ng mga darkest secrets nila, mga tol. And abangan nyo yan sa mga susunod nating episode. Thank you, mga tol.